Boss! Boss! Na paano ka?
Ayaw umandar.
Saan mo dadalhin?
Walang kuryente.
Tara, tulak kita. Nakita yun, nakitang tinutulak mo yan kanina eh. Papunta ako dyan, eh, pauwi. Nagtutulak ka pa rin. Linggo pa naman ngayon. Tignan natin yung ano, yung sa may 418 dyan. Oo. Sarado pa rin. May kasama ka? <laughs> Dapat sinabay mo na sila.
Ako, boss, siyempre mabigat.
Hindi, kaya naman yun eh. Ah, sige, okay na ako. Dito na ako na, boss.
Running into you in my head, in between what could have been. Yeah. Everybody seems to leave bittersweet memories. Time does seem to fly. Then it's hard to find, yeah.
Ah, sige, okay na ako. Dito na ako na, boss. Ah, sige, sige. Ingat.